Hindi yung ano mo, yung pagsisikap mo. Ay, sa atin pa pala to sila eh.
Hmm? Kahit nung bata pa ako, nagtitinda ako ng halo-halo kaya pag summer, para lang kuwan.
Tapos ito yung first timer mo, no?
Hindi, nagtrabaho ako sa agriculture noon. Department of Agriculture.
Ikaw?
Mm.
Ilang taon ka doon?
Siguro magdalawang taon din doon.
Eh, bakit umalis ka?
Pumunta na nga ako dito.
May nag-offer sa'yo o nag-apply ka talaga?
Yung pinsan ko ang nagpasa ng papel ko sa agency.
Ah.
Nagpunta ako dito eh, is, ano ba, tourist.
Ah, ikaw?
Oo, pero pagdating ko dito, may papel na ako. Umalis ako ng bansa, tourist.
Akalain mo.
Pagdating ko dito, may papel na ako dito. Nilakad na nila dito.
Pinastos ka ng pinsan mo.
Hindi ah, nagbayad ako sa agency, 8 months.
Oh my God. Sa kanya na yan, sa amo mo na yan.
Hindi ah, yung sahod ko noon.
Akalain mo. Tapos sa kanila ka na tumanda talaga, no? Kasi isang amo lang eh.
Mm.
Ilang taon ka pa dati nun? Nasa 27.
27. 27 na, 2003.
Pareho lang pala tayo edad dito pumunta.
Oo, 27.
27 din ako eh. Ano yan?
Bababa na sila dito sa Tampines.
27 ka pala pumunta dito.
Mm.
Batang-bata ka pa talaga dito sa amo mo. Kaya nga, kasi bata pa yung mga alaga mo eh.
Ba, oo.
Estudyante pa lang, di ba?
Oo, estudyante pa lang. Pero nasa college na sila noon.
Ah, silang dalawa?
Oo. Katatapos lang ng SARS noon. Nung pumunta ako, oo.
Ah, SARS. Oo, alam ko yun, SARS. Sa Pilipinas pa ako niyan eh.
Oo.
Meron din dito din pala yung SARS.
Pagkatapos nagpunta ka ng Kuwait.
Kuwait ako. Mm. 2 taon. And 10 months ba yun?
Nagpunta ka talaga sa Maynila para mag-apply?
Hindi.
Doon sa inyo na?
College ako, may nagbibigay ng papel-papel.
Oo.
Nakita ko. Supplier ba yung sinasabi nila? Flyers ba yun?
Flyers.
Oo. Nakita ko.
Mm.
Eh, Sabi ko, walang ano, Asia.
Hmm.
Sinubukan ko. Eh, ayoko naman pupunta sa Dubai.
Ano yun, Kwan? Ano ba yun?
Agency talaga.
Bayad mo, magkano?
Hindi, Middle East naman, libre.
Oh, Middle East.
Pati yung passport mo libre din.
Oo. Wala kang binayaran, walang deduction.
Wala, pagkain-pagkain lang, ligo-ligo.
Mm.
Yun lang. Abot sa medical naman, sa kanila naman lahat.
Oo.
Kaya ngayon yung pinili ko. Pati yung passport ko, binalik nila sa akin, 550.
Oo.
Lahat.
Okay na rin yun, libre.
Ano lang, tiis-tiis lang kasi sardinas kami sa agency eh.
Hmm.
Matira matibay nga eh.
Oo. Pagkatapos doon sa Kuwait, okay naman yung amo mo.
Wala, impyerno pala.
Ah.
Kaya yung sinasabi ko sa'yo na gusto ko gamitin niya.
Oo.
Bayaran niya ako ng, magkano yun? 500 dinar yata yun.
Oo.
Isang gabi lang yun.
Yung ate ko din nakapunta dito. Pero yung amo niya Pilipino.
Mm.
Sila ang kumuha. Pero sobra naman sila. Anong oras na siya natutulog, wala nang siyang pahinga.
Natutulog. Umalis siya.
Ay, pinauwi ko.
Ah, pinauwi mo?
Oo, sinabihan ko sila kung hindi niyo pauwiin yung kapatid ko, isusumbong ko kayo sa DOLE.
Hmm.
Sabihin ko.
Kaya pala.
Alam niyo naman yung rules.
Oo. Ako doon sa Kuwait, ganun din.
Kaya,
Pero kung ibang babae lang eh, kinakat na yung 500.
oo ah.
Ay, oo, kasi ano pa lang ako doon eh, 23.
Oo, bata pa.
23 years old pa lang ako noon.
Pagkatapos napunta rin siya ng Dubai. Eh, Dubai ba o basta dyan sa Middle East.
Mm.
Wala.
Jordan.
Hindi, hindi Jordan.
Saan ba yung Qatar?
Basta dyan, Saudi, hindi naman Saudi yata. O baka Dubai, baka doon.
Tapos, ano nangyari?
Napunta rin siya doon. Wala din pagkain doon. Maramot yung amo niya. Kaya, tinawagan namin sila doon. Yung pamilya.
Gawin niya dito, sayang oh, may pwesto oh.
Mm. Baba ng ano,
Baba ng train mo.
train.
Pero, Pilipinas to, pwede ka na dito magbahay-bahayan na.
Dito hindi pwede.
Bawal talaga dito. Laki ano.
Hindi ko lang alam kung naka-isang taon siya noon doon.
Tapos,
Tapos nagreklamo lang kami na may sakit o may namatay yata para makauwi.
pinauwi. Mm.
Ah, binigyan siya ng return ticket pa pero hindi na siya bumalik.
Malas talaga siya sa ibang mga abroad.
Oo. Kaya doon na lang sa Pinas nagtrabaho.
Eh, ngayon ang trabaho niya sa Pilipinas?
Ngayon siya yung tumitingin sa tindahan ng pamangkin ko.
Ah, wala kang negosyo doon, Timmy, tapos iwanan mo lang sa kanila.
Wala, yung pamangkin ko ang may negosyo. Paano ba ka naman makakapag-ipon?
Yun talaga ang gusto ko noon, magkaroon ng mini mart. Eh, nauna na yung pamangkin ko, so hinayaan ko na lang.
Yan oh, mini mart, not bad din yan.
Mm.
Tapos si nanay mo nandoon, nakaupo.
Mm. Siguro 'pag uwi na ako, magluluto na lang ng mga pagkain na ititinda na para lang mm.
Saya si nanay mo. Hindi ka pala nagbibigay ng problema.
Ay noon nagtitinda-tinda pa rin. Ay sabi ko, "Delikado na, tumatanda ka na," sabi ko. "Tigil mo na 'yan. May pera ka naman, may pensyon ka pa."
Tapos din guys. Okay, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat and God bless everyone. Bye bye.